Another camping trip because it's summertime and now we're in. Alright, mukhang ito na ang daan papuntang Camp Trouvaille. Makipot ang kalsada dito. Just like kung ano yung napanood natin sa video, kaya medyo nagdadalawang isip talaga ako. Pero let's see. Let's see. And good thing we have our family, we have our friends to camp with us. And today is a Friday, so hopefully wala masyadong campers pa. Makakapamili pa tayo ng magandang lugar. So, ano yung ano mo, Daddy? Ano yung tanong mo?
Anong tanong?
Eh, yung kanina, paano kung may?
Kasalubong.
Eh di mag eye to eye na lang kayo. Matira matibay. <laughs>
Patigasan na lang atras.
Patigasan na lang kayo kung sino yung aatras at sino ang aabante. Buti mainit ang panahon kasi siguro kung maulan, ay nako, ang hirap dumaan dito sa Kaputikan.
Yeah.
Pero ngayon naman ay mainit ang panahon, so I guess we'll see. Oh my goodness! Oh my goodness! The goodness of the Lubakers.
Steep.
Steep. You gotta be careful here.
I don't know
Alright, so meron pang mga camp dito actually na madadaanan katulad nito. Oo. Pero dito talaga tayo mag-focus, tayo. Paano nga pala kung meron kang kasalubong mga pauwi, eh baka iba yung kalsada nila? I'm not so sure of that. But, sus ko day, wala pa tayo sa mga crossing-crossing. You say, Marcus, where are we going?
Camp Trail.
Alright.
Look at the mountain.
Wow.
I was already looking at it.
Nice. Look at that. Grabe naman talaga ang pinagmamalaki ng Tanay. Look at that. Kahit naman pala talaga eh, challenging ang kanyang pagdadaanan.
Ang kanyang kagandahan naman ay 10 over 10. So, pachi-pachi talaga yung kalsada. Meron namang mga katulad nito, sementado. Pero yung papasok, challenging talaga. Ano kayang camp yun sa taas? You know? Parang ano, ayun. Kita niyo yun? Alright, so mukhang ito na yata ang first river crossing. Alright, so this is the first river crossing. And let's see. Actually, mababaw lang naman ang dadaanan. So, kinaya! Kinaya! Kinaya nga! At fourth crossing! Okay, so this is the sixth river crossing. Hello, driver! The Pogi!
Oh my God! Kaya nga nila kuya, yung mga sasakyan pa. And, Diyos ko day, mabato. Mabato ang daan. Ikapitong river crossing at, alright! Okay, my loves. Woo! Okay, and this is the last or the, eto na yung pang 8 na river. And I think we did it! Yun. Ayun no. Asan na? Finally! Alright, so meron naman siyang maliit na community dito. Tapos kaliwa't kanan ang mabibilhan ng mga pagkain. Oh, actually, ito nga oh, may malaking store. So I guess hindi ka magugutom dito. And ito na nga si Kuya, ito na yata yung sinasabi nila na magko-collect ng ano bang tawag dyan? Environmental fee?
Oo, ata eh. Oh, wala na.
Okay. Okay, so dito bayad-bayad kayo. Iba yung sa kotse, iba yung per pax. The good thing is, walang bayad ang mga chikiting. Paano ate, pagkagaling dito sa inyo, paano ng daan?
Kaliwa. Kaliwa po ma'am pagdating sa dulo. Diyan sa kanto.
Okay.
Tapos kanan.
Okay. Tapos makikita na yung sign.
Opo ng Camp Trouvaille. Tapos sige pa po konti. Ilang ano na lang.
Ah, okay, okay.
Yeah.
Wow. So nice.
But of course, bibilad sa araw.
Uy, masalimuot ang papasok kay Camp Trouvaille. Uy, Diyos ko day. Alright, and finally, after 8 river crossings, we're here at Camp Trouvaille. It was a safe ride. Thank you, Jesus. So pagdating, scout, scout muna tayo ng place kung saan makakapag-pitch tayo.
O kuya, dito muna. So doon ng aming campsite. Ayan. Pero, quiet lang ha. Kung kayo pupunta dito, yun ang magandang spot. Apparently, ito ang nireserve namin. Eh, tatlo kami, so hindi maganda yung ground. So, nakiusap kami kung pwede kami lumipat doon at pinayagan naman kami. Pero doon, ang ganda. Perfect yun, lalo na kung medyo malaking grupo kayo. Doon talaga.
Mama, I'm gonna swim.
High five if you want to swim.
Wala na.
Para mabatak.
Bihis ka.
Para tayo mag-adjust.
Opo. Brand.
Masyado mataas?
Yung sinasabi mo. Yeah. Yeah. So ano ka? Kailangan mo help dyan?
Malakas dyan.
Pero grabe ang warm ng tubig.
Pagka, ano pala, ganito dapat. Pagka river, hindi dapat ano. Dapat lang yung kulimlim.
Yeah.
Wala na tayong problema sa diba? Basa yung phone.
Wala.
Sa'yo na yan.
Ha?
Kunin ko yung phone, ibalik ko lang doon. Ang sarap dito, Daddy. Grabe yung ano. Grabe yung swerte ng tubig.
Ito yata eh, para jacuzzi to.
Oo.
Water!
It's so good.
Water! Oh!
Here.
Yes, good.
April 19th.
What are you gonna do there?
What day is April 19th?
What are you gonna do there?
Saturday.
O, pag wala nang laman, lagay mo na dyan.
Grabe ka busy, ah.
There's so many weird thing bugs.
There's so many anik-anik.
Yeah.
Ang ng tubig.
Yeah, but they're going to the light.
Umalis na tayo dun. Ha? Umalis na tayo dun.
Si Marcos nag-soup eh. Ay, si Dom.
Umalis na tayo.
Ewan ko lang si Marcos.
Pero nag-inom kasi kami mga 3. Nasa river kami.
Eh, ang bilis nun. Tatlong bote ata, dalawang bote.
Nasa ano kami? Sa ano talaga? Nakababad kami sa ano.
What a beautiful morning talaga dito ngayon. Though, inulan kami ng malakas kagabi. Pero grabe, bilib na bilib ako dito sa tent namin. Good investment talaga kapag nagka-camping ka is yung mag-invest ka sa shelter mo. Kasi yung ibang kasama namin is medyo pinasok ng tubig yung tent nila. Pero carry lang kasi parang nakalimutan lang naman yatang isara. But anyway, ayun na nga, your shelter is also your protection kapag ka nasa camping ka. So, you really have to invest sa magandang shelter. First shelter. I think the rest, ano na lang, yung mga tawag dito, yung mga upuan, mga basta anything aside from tent is pwede nang kahit na hindi branded. Pero yung ano, yung tent, for me, it's a must. Kailangan talaga.
So, tatlo ulit kami for today. We are gonna stay in Camp Trouvaille for 3 days and 2 nights. It was fun. Kagabi, nag-inom kami. Malamig yung panahon. Ito, laban na laman dito talaga yung init.
Game start. Go.
Pag mainit, abot hanggang singit. Psst. Pogi. Okay na? Okay na to?
Almost. Okay.
Nice! Punta tayo dun. Sa tubig. Go, go, go. Punta tayo dun sa kabila.
Are you sure you want to do this?
I think I'm sure I want to do this.
Can we go in this?
Yeah.
Look, my fish!
Drink the water.
So, ano yung menu mo?
Scrambled eggs and bacon.
Ay, sarap.
Yung scrambled eggs sa bacon fat may luluto para hello Lord.
Pa?
Yung pitik lang na parang matapisan lang.
Pwede open pala, no?
How are you, boys?
Good.
How's the food? Sarap naman ng food. Hi, mga kids! Hey, mga bra!
Mama.
Hey, bra!
Excuse me, Mama. The plate isn't hot.
Kaya
Bread, bacon, and egg.
nga, inaano ko na to eh.
What is That's not a mayo.
Kala ko magluluto kami.
I love mayo.
Eat now, talk later.
It's quiet, Miss
Oh my goodness.
You saw arguments for 2025? Oh no, no. Well, we argue like, I hate you, dumb.
Okay naman siya.
Ganda siya ng ganito lang, no, mawala.
Ay, doon sa atin, walang kaso kasi.
I don't know.
You know what do you call this plant? You know the name? It's makahiya. You know what hiya means? Shy, right? So when you touch it,
It's shy.
yes, it closes because, yes, shy yan.
Mama, swim tayo!
Apa! Grabe, oh. Pakalinaw naman din talaga po ng tubig.
Reloaded doon. Downloaded
Grabe. Ang saya. Linaw. Ang current ng tubig. Ayan. And, grabe naman talaga, oh.
Tommy!
Diba yung magbabanding kayo ng mga kapatid mo, mga friends nyo, tapos dito, sa bundok. Oh my God. Unbelievable. Gabi na. Okay, so grabe naman nga po ang naging kasiyahan at ginabi na po ang mga utaw. And then there are new campers. Kanina sila dumaan.
Nakita mo, anak?
The one like this, oh.
Andito, kuya. Ayun oh.
Nandun kay Seto eh. Laking bagay ng sis ko, nakakahinga ka.
Ay, totoo naman.
Grabe naman sa panghi.
Sige, Barbie yan, di ba? Okay na?
<laughs>
Wala na naiwan.
Grabe ka naman sa... Tignan mo yung bitbit ko sa panghi.
Ayun, mukhang meron kaming bisita. Hello?
Doesn't matter.
Baka nakakita ng ramen na kina.
Grabe yung fog. Ito yung morning in Akato.
Dalawang day yun. Pero 5 days eh.
Grabe.
Ay, CR ba to?
Yun na yun.
Nung magliligpit ako, tanga ko lang. Parang meron sa kanyang
Sabi niya,
Cold.
Super warm! Super good. Ah, oh my God. The river is trying to attack me.
Wow.
Right?
I fell.
You fell? Was it so ouchie?
No.
No? That's okay? Ah.
Yes.
Yes. I love you. Who wants to wear this? The water is so clear. It's so good. Oh, look at the butterfly.
Far on the my ground. The Andaman dragon. She's black. Ay, papetol yun ano yan, yung eyes niya. Kita ko yung
The favorite part of the ano <laughs> of the camping.
Camping.
In reality.
<laughs> Worth it ba ang Camp Trouvaille? Sobra. Sobrang worth it. And definitely babalikan namin ang lugar na to. Pero of course, maganda rin naman. Try pa natin ang ganda ng Tanay. Sabi, huwag kayong dadating ng 11 katulad ng check-in nila. Mamamatay kayo sa init ng araw. So if I were you guys, pay nyo muna yung day tour. Para kung gusto nyo maaga pa rin makarating. Kasi yan ang plan namin for our next trip to Tanay.